So, nandito kami sa Baguio, guys, and we decided na mag-drop off dito sa bakery shop na to, which is si Victoria's Bakery. Grabe guys, sa mukha niya, sa ambience niya, is mukha siyang mamahalin, diba? Tingnan niyo naman yung itsura guys. Sobrang ganda ng shop nila. Kaya naman mapapaisip ka na mahal kaya dito? Pero guess what? No. Pero before that, mag-picture-picture muna kami sa harap kasi nga ang ganda ng shop. Kaya hindi namin ito pinalagpas. So, let's go. Let's go inside. So come with us. So, mag-shop na tayo at ito yung mga pastries nila guys. At hindi ko ina-expect nung nakita ko yung price tag nila is super duper affordable itong hawak ko na to. Nakuha ko siya. Akala ko 190 for half. Pero guys, or per roll, 195 buong box. Grabe, ang laki ng box, diba? Hindi mo talaga akalain na sobrang mura niya. So kaya naman, ayan, bit-bit-bit-bit ko na siya. And may basket naman pala sila. Kaya, ayan, <laughs> pinahawak ko na siya kay Raiden kasi ang bigat niya. And dahil natuwa nga ako, naghanap-hanap pa ako. At ito guys, is 60 pesos lang yan for 4 na. And masarap siya. As in, sobrang sarap niya. Mas masarap siya sa ano. Alam niyo na yun. <laughs> Pero ayan guys, naghahanap-hanap pa ako ng mga pwede naming bilhin. And ayan, since, ayan si Raiden. <laughs> So ako guys, sobrang na-mesmerize ako dun sa mga tinda nila dito kasi nga ang mura at meron din pala silang mga cakes dito kung naghahanap kayo. Sobrang kumpleto sila. Meron cookies and everything, cakes, yan. May mga pies din sila. And maraming choices talaga na pwede nyo pagpilian at sobrang mura talaga. So ayan, nag-ikot-ikot ako at yun yung mga cupcakes guys. And guess what? This cupcakes is for only 50 pesos each ata or 40 something ganyan. At ang cute, diba? Hindi lang sila maganda, as in masarap. Ayan yung cream puff guys. Binili namin yung one box, 8 pieces for 229 ata. Hindi ko na matandaan, pero ayun, lahat ng flavor pinili namin. At ayan guys, nagbayad na kami at ang bill lang namin is 500 something lang. Hindi man lang umabot ng 600 pesos. Ito yung Tiger guys, 35 lang yan. Sobrang sarap, I swear. At ayan, sobrang excited ako sa cream puff guys. <laughs> Ang ganda pa ng box. At ayan, upo-upo muna, aura-aura si ate girl. Kasi ang ganda nga kasi ng mga ano nila. Tingnan nyo naman, di ba? Sobrang linis. And yay, we got the item na. May pasalubong is ready. At ito yung cream puff guys. At ito yung kinakain ko during sa biyahe. At ang sarap nito. Grabe. Ang sarap talaga.